Yan mga kapotpot, magandang hapon sa ating lahat. So maulan na hapon nga pala. Kasi ngayon ay umuulan dito sa aming bayan, dito sa Bulacan. So nagsimula kanina ang ulan bandang alauna na. Napakalakas ng ulan, may sabay na kulog at kidlat. At ngayon, sasabayan natin pagtitinda at pagbablog. So ito yung dala natin ngayon. Yan, ito ang mga dala natin mga kapotpot. Uh, pudding na naman ang nawawala dito kasi nakapaubos tayo kahapon. Kaya wala tayong pudding. Samahan nyo lang ako lagi at mag-ikot tayo dito sa ating ruta at hatidan natin ating mga customer ng mga o ng kanilang merienda. So ito yung setup naman natin pag tag-ulan.
Tinapay. Si ano, Spanish.
Ilan po?
Apat.
Apat na Spanish.
Mm.
Saka
Tsaka yung may pinapalamanan ng ito.
Monay, ilan?
Oo. Magkano yun?
Sais, yung malaki dose.
Yung lang sais, tatlo.
Tatlong sais.
Tsaka ito, oh, yun do, yun. Ano ba laman nung may keso?
Kamingki. Yun na ba?
Oh, yun, haba.
Ilan?
Dalawa lang, akin lang. Magkano lahat?
fifty-four.
Magkano isang ganito?
Dose po. Thank you. Ilan po?
Dalawa nga.
Ito lang po. Thank you. Sa inyo po.
Ako hindi na. May healthy ako. Ikaw? Spanish?
Ito.
Ano?
Donut.
Magkano ba dyan?
Sais po isa.
Yung isa.
Sure.
<laughs> Tsaka ito.
Ano yun?
Ilan?
Dalawa na kuya nun.
Dalawa na na ito.
Ito, ito pala may margarine.
Isa.
Dalawa din.
Tig dalawa.
Oo.
Okay na ba?
Mas, may palaman ba yung haba?
Meron.
Lagyan mo isa.
Isa. Okay na ba? thirty lahat.
May mo kong kape.
Thank you.
Eto kuya,
May keso?
Oo.
Ilan?
Ano, dalawa. Ay, eto ay. Ano, magkano dito?
Ano? Size din.
Ah, yan dalawa.
Di ba yan?
Tsaka ham and cheese.
Ilan?
Magkano yun?
Size din.
Dalawa. Three, twenty.
twenty-four.
Oh.
Thank you. Kanya po.
What big?
Video po. Ilan po? Sampung piraso.
Ano ba? Si Madam may mungga.
Chocolate.
Ako ko. Ay, sukli na lang. Ganyan na lang din. Meron, ganito na lang din. Wala mo na ng plastic.
Bali, pito. Discount ka ng dos para malaki. Two, six, seven. Thank you. Sa inyo po. Ilan po?
Mama,
Size po isa.
bilog.
Ganon din.
Ay, dalawa, dalawa.
Dalawa. Samahin ko na po. Ito lang. twenty-four. Okay.
Bigat ng bag ko kaya. Pumunta daw pa pere. Isang abot ng may ham. Palaman.
Ilan?
Isa lang po. Ako din, sir.
Thank you. Ikaw. Size. Dalawa?
Isa lang.
Thank you. Sa inyo po.
Magkano yung
Donut. Size po isa.
sampo?
Sampung piraso po. Ito lang po.
Etong, may palaman, wala na.
Dose po, walang palaman yan, monay.
Uli na lang.
Yung sukla. thirty-six. Ano, tatlo tsaka isang maliit.
Ah, sige po. Ano yung
Ay, walang plastic? Hindi, ay, ka lang. Thank you. Pa?
May pati.
Meron po. Size po isa.
Magkano din? Lima, kuya.
Lima.
Magkano yung bali?
thirty po. Ano pa ha?
Tsaka nga dalawa nito. Ay, ito na lang. Mahal.
Dalawang mahaba.
Size din isa niya.
forty-two po lahat.
Ano ba? thirty.
forty-two.
Tapos, twelve, forty.
Apa, yun.
Thank you.
Thank you. Thank you po.
Eh, yung may gatas ko.
Ilan?
Magkano yung balot niyan?
fifteen.
Tatlo.
Yun lang. Ano pa?
Yan na lang.
Ilan? Ah, hindi ko narinig eh.
Huwag mo na plastic.
Huwag na. Kaya sabi ko ang daming pera eh. <laughs> Thank you. So hanggang dito na lang po muna ating vlog for today. So ito yung tira natin ngayon. Yan mga kapotpot, ito na lang yung tira natin. May monay tsaka apat na putok pa, tsaka tatlong ham and cheese. Dito ilang piraso pang pandikoko tsaka ensaymada keso, chocolate. Ito marami talaga to, madalang to maubos eh. And bago matapos ito mga kapotpot na ating video, so may ipapakita kong ilang minutes na clip yung video na mga pinupuntahan ko o mga ruta na, pin, na pinupuntahan ko. So ito yon.
Hanggang dito na lang po muna. Maraming maraming salamat sa tumapos na itong video. Paki-like at comment na lang po at paki-share na rin po nitong video. At huwag niyo pong kalimutan mag-follow sa ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye-bye. See you next vlog.